Hindi lahat ng problema ay dapat sabihin sa iba dahil may mga taong hindi ka na nga tutulungan, itsismis ka pa. Real talk lang, kabeshi. Makinig ka ng mabuti. Mga kabeshi, alam niyo ba, sa mundong ito, hindi lahat ng taong nakapaligid sa atin ay maaaring pagkatiwalaan. Oo, masakit isipin, pero totoo. May mga taong, imbes na damayan ka sa oras ng iyong pangangailangan, ikaw pa ang gagawing sentro ng kanilang chismisan. Kaya naman, mahalagang matuto tayong kilalanin kung sino ba talaga ang mga tunay na kaibigan at kung kanino ba dapat ibahagi ang ating mga pinagdadaanan. Naranasan mo na ba yung pakiramdam na yung akala mong kaibigan, yung taong pinagkatiwalaan mo ng iyong mga sikreto at problema, siya pa pala ang magpapasa ng iyong kwento sa iba? Sakit nun, di ba? Parang feeling mo, trinaydor ka na, naging topic ka pa ng chismis. Kaya nga, mga kabeshi, hindi lahat ng problema ay dapat ibinabahagi sa iba. Minsan, kailangan din nating matutong magdala at mag-solve ng ating mga suliranin ng mag-isa o kaya ay ibahagi lamang ito sa mga taong tunay na mapagkakatiwalaan. Pero paano nga ba natin malalaman kung sino ang mga taong iyon? Una, tingnan mo kung paano sila sa iba. Kung chismoso o chismosa sila sa ibang tao, malaki ang posibilidad na ganun din sila sa'yo. Pangalawa, subukan mo sila sa maliliit na bagay. Ibahagi mo muna ang hindi gaanong sensitive na mga bagay at tingnan kung paano nila ito hahawakan. At pangatlo, kilalanin mo kung sino talaga ang nandyan para sa'yo hindi lang sa mga panahon ng kasiyahan pero lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Tandaan mo, kabeshi, ang tunay na kaibigan, sa oras ng iyong kagipitan, hindi ka iiwanan. Sila yung mga taong hindi lang basta-basta nakikinig sa'yo, kundi yung mga handang dumamay at magbigay ng payo, yung hindi ka i-judge, at higit sa lahat, yung igagalang ang privacy mo. Sa mundong puno ng ingay at chismis, maging matalino tayo sa pagpili ng ating ilalahad ang ating kwento. Hindi lahat ng nakikinig ay may mabuting intensyon. At sa panahon na ikaw ay may pinagdadaanan, mas makabubuting mag-focus ka sa pag-solve ng iyong problema kaysa mag-alala kung sino ang nakakaalam ng iyong sitwasyon.
Kaya, mga kabeshi, sa susunod na ikaw ay may problema, isipin mo muna ng mabuti kung kanino mo ito ibabahagi. At tandaan, hindi masama ang humingi ng tulong pero mas maganda kung sa tamang tao ito manggagaling. Sa huli, ang mga tunay na kaibigan, sila yung magiging sandalan mo sa oras ng pangangailangan, hindi yung magiging dahilan pa ng iyong dagdag na problema. Sa paglalakbay ng buhay, mahalaga ang magkaroon ng tapat at tunay na kaibigan. Sila yung magiging ilaw at gabay natin sa oras ng ating kadiliman. Kaya piliin mo ang iyong mga kaibigan at higit sa lahat maging isang mabuting kaibigan ka rin. Laban lang, mga kabeshi. Sa bawat problemang ating kinakaharap, lagi nating tandaan na may bukas pang naghihintay na puno ng pag-asa at bagong simula. Maraming salamat, kabeshi, sa palaging pagsubaybay at sana'y meron kang natutunan.